Hello, hello mga kadumpster. Tingnan nyo naman ang napuntahan nating dumpster dito. Ayan. Tingnan nyo nga naman. O, di ba? Nakakalok. Ang dami niyang cereal. Sus Mariosep. Grabe sila. Gusto mo? Eto, libre lang. Sobra-sobra. Gusto nyo mag-diet? Pwede kayo sa biskwit. Ayan, oh. Dietary supplement. Charot. Cookies lang yan. Tsaka pang diet na chocolate. Baka uhaw na uhaw na kayo mga kadumpster. O ayan, libre lang yan. Pali-paletang jackpot yan. Siyempre, andito na naman tayo. O di ba? Sa dami nito, mapapa-wow ka talaga. Ayan, dito pa. Ayan mga kadumpster, oh. Ah, chocolate ba hinahanap mo? Breakfast protein, dark chocolate cocoa yan. Puro lahat yan mga ano, mga healthy, healthy food. Jar. Dito naman, oh, mga tira-tira. Woo, sa dami nito. Tingnan nyo ang palibot mga kadumpster. Puro dumpster yan. Madilim lang. Ayan. Puro dumpster yan. Oh, ayan. Oh, di ba? So, kaya, abangan na lang. Babush!